2 plus 2.
2 plus 2, 4.
Plus 2.
6.
Minus 2.
4.
Divide 2. Divide 2.
4.
Divide 2.
2.
Times 2.
4.
Plus 5.
9.
Plus 1.
10.
Minus 2.
8.
Plus 3.
11.
Times 2.
Ha?
Times 2.
22.
Minus 1.
21.
Divide 3.
Ha?
Divide 3.
7.
Plus 3.
10.
Times 10.
100.
Minus 10.
<laughs>
<laughs> Minus 10.
Minus 10. 80. Ay, 90 pala, 90.
<laughs>
80, 90.
Plus 5.
Ha? 90 plus 5? 95.
Minus 2. Pangga hindi pantay.
93.
93. 90 plus 5? 93?
Ha? Hindi, minus. Di ba nag-minus 3 ka? Ano, nag-minus 2 ka?
Ah, minus 2 ba? Kasi sumasagot din yung aming bunso yun. 93 na tayo, di ba? Plus 7.
100.
Pakita natin hotdog mo.
Wag. <laughs>
100 divide 10.
Ha?
100 divide 10.
100 divide 10?
Ay! Sumasagot ako.
10.
Ang galing ni ate. Ang galing ni Bonsai.
<laughs> Nahiya.
<laughs> Sumasagot din siya. Naku, mukhang mauubos yung ano ah. Baon niyo ah.
Wow! <laughs> Ma.
Oh! Oh, yun, pangga.
O, tapos, ano na tayo, ma?
10.
10. Oo nga, nasagot ko na.
Times 8.
7, 10 times 8, 80.
Ano yun? <laughs> Isali naman yung aming for the vlog, yung aming bonsai. 80 times 2.
80 times 2? No.
Kaya mo yun.
80 times 2, wait, wait. 80 times.
Dalawang 80 daw. Oh.
106. Huh?
Kulang pa?
Huh?
Kulang pa.
116?
Oh, mali. Kulang pa.
<laughs>
100.
Wait, wait. 100. Paano kaya yun?
Oh, ganito. Yung 0, ibababa mo. Then, yung 8 times 2, anong sagot?
8 times 2 equals 16.
16. Tama. Ngayon, yung 16, idudugtong mo sa 16 yung 0. Oh, anong sagot?
160?
Very good. Ganun lang kadali.
<laughs> Paano naging 60 yun?
Diba?
<laughs>
Yung,
Yung ano,
diba? Sabi ni Mama, 80 times 2. 0 times 2, anong sagot?
0 times 2? 0.
Okay, bring down 0. 2 times 8,
Ano, 16.
oh, bring down mo yung 16, kaya magiging sagot, 160. Okay. Ayun, guys. Ayan, nagpa-practice kami ng math kasi kailangan ni ate sa school. Tapos, ayun o, yung multiplication table na yan na print. Kita nyo, guys. 2 years na yan nandyan sa pader.
Grade 2 pa ako nan, guys. Ngayon, grade 4 na ako.
Binigay yan sa kanila ni Teacher
Jamaica.
Jamaica, di ba? Print out yan ni Teacher Jamaica. Tapos ayan yung ano niya. Dinikit niya yan dyan sa pader. Kung may makikita kayo, wala kayong makikita sa pader namin na nakadikit, maliban lang dyan. Yan. Para pang ano yan ni ate?
Practice.
Pang practice. Tapos, may baby kami sumasagot niyan. Ang init ng labi niya. Ay, kinain mo naman yung kamay mo. <laughs> <laughs> Hindi yan umiyak yung bunso kong yan.
<laughs>
Hindi yan umiyak. Hello. Hello guys. Hindi kami umiyak magdamag. Bakit ganyan? Mukhang may nararamdaman ka ba, bunso?
<laughs>
Parang ang ano ng mukha niya. Dito muna kami mamaya na kami magbabalik po. Bye-bye. Bye-bye. Love, love yan. Pero <laughs> may pag-ano pa siya. Love you. Oh, cute, ang kulit. Bye-bye guys. See you on my next vlog. <laughs>